Powerful na matatawag ang pagiging storyteller, no, Bianca? Dahil sa likod ng ginagawa mong pagbabasa, eh, nagbibigay ka rin ng pag-asa, di ba? Ng inspirasyon.
Yes.
At bumubuhay ng malikhaing imahinasyon ng mga nakikinig sa'yo. Di ba?
'Di ba? Ang lalim naman talaga ng pwedeng impluwensya ng mga storytellers. Maganda kaya siguro kung mapag-usapan pa natin 'yan. Kasama si Rey Bufi o Kuya Rey. Siya po ay isang storyteller, inspirational speaker, trainer, at founder ng The Storytelling Project na isang non-profit organization na nagbibigay ng storytelling workshops.
Ayan, Kuya Rey!
Welcome po sa ReadPinoy!
Magandang hapon po sa inyo at maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming invitation, no?
Magandang magandang hapon din, Sir B-Boy at Bianca at sa lahat ng mga nanonood ng inyong show at yan, magandang <laughs> magandang hapon.
Ayan. Thank you, Kuya. At masayang-masaya kami na nandito po kasi hindi niyo po naitatanong.
Ako rin.
Ako
<laughs>
Yes.
po talaga ay isa sa mga biggest fan ni Sir Rey Bufi. So, ang pag-uusapan natin ngayon, Bianca, ay sa pagbibigay ng storytelling workshop, no? At sa usapin ng pag-storytelling, no, isa talaga sa mga batikan si Sir Rey Bufi.
Oo.
Ngayon, mas kilalanin natin si Sir Rey Bufi. Paano ba nagsimula yung ganitong napakagandang advocacy, no, ni Kuya Rey, no? So, Kuya Rey, ano ba yung naging inspiration nyo para sa pagtatatag ng The Storytelling Project, no? Baka pwedeng kwentuhan mo kami, no, kung paano mo ginamit yung storytelling, no, para maka-impluwensya, no, sa napakaraming buhay, no? Hindi lang ng mga bata pero pati ng mga matatanda.
Ayun, magandang magandang araw uli. At Kuya B-Boy, no, at Ate Bianca, hindi po talaga ako palabasa nung ako'y elementary or nasa elementary and high school ako. So, textbook reading lang. Yan. Kapag may exam, <laughs> doon nagbabasa. At hirap, gusto kong maging abogado nung bata ako, nung maliit ako. At sabi ng aking kapatid na nagpaaral sa akin, sige, sabi niya, maghanap ka ng eskwela na may magandang law school at maghanap ka ng undergrad course na pwedeng magtuloy sa law. At ang kinuha kong kurso ay Pilosopiya, AB Philosophy and Human Resources Development. At alam naman natin na ang philosophy sa reading and writing course. At dahil wala akong kasanayan sa pagbabasa, so nahirapan ako sa aking kurso.
Yes.
So kailangan kong, siguro yung mga nanonood ngayon, no, naranasan to nung elementary, high school, or even college na kailangan mong ulitin ng ilang beses yung babasahin para maintindihan mo. So ganun po yung naranasan ko. 5 times inuulit ko at may problem doesn't end there because I need to write papers about what I read. At alam naman natin na ang pagbabasa at pagsusulat ay magkaugnay. Kung hindi tayo nagbabasa, hindi tayo exposed sa reading, mahirapan din tayo magsulat. At doon ako nabokya. So nahirapan ako at meron kaming professor, sabi niya, kailangan nyo lang magbasa na magbasa na magbasa at magsulat na magsulat at magsimula kung saan kayo interested. So doon lang ako nagsimulang magbasa ng mga nobela. Dahil sa bahay namin, wala rin kaming model ng leisure reading, hindi academic reading, leisure reading, yung mga pagbabasa ng nobela or kung ano mang masayang basahin. Pero naalala ko, meron akong exposure sa comics kasi meron kaming karinderya na meron kaming comics na tinitinda noon. Pero wala akong model. So, yung after a few months of reading novels, nakita ko may konting pagbabago. Kung dati 5 beses ko inuulit, naging 4 na lang. Kung dati buong araw ko nagsusulat, naging kalahati. Sabi ko, ako nasimulan ko lang na mas bata, sana mas na-enjoy ko yung pamimilosopiya at yung pagsusulat. So sabi ko, ayoko maranasan ng mga batang Pilipino yung naranasan ko. Kaya simula noon, sabi ko sa aking sarili, yun ang aking advocacy, yung reading. Reading na leisure reading, hindi academic reading. Kasi after noon, hindi na ako nagtuloy ng pag-aabogasya, nagkaroon na ako, nagtrabaho na ako at naging nagvo-volunteer na ako. At doon ko nasimulan yung reading advocacy. Una, meron pa akong baller ID, nakalagay, read more. <laughs> At hinihikayat ko yung mga college students. Pero yun nga, dahil nakita ko na pag college na, medyo malaki na, medyo mahirap nang i-convince na kailangan natin ng leisure reading. So sabi ko, kailangan magsimula sa mga bata. At nung time na yon, sakto naman, merong volunteer activity yung company na kung saan ako nagtatrabaho, na every summer, buong Saturdays ng summer, nagkukwento kami sa mga bata at nagtuturo kung paano magbasa. So doon na nagsimula yung advocacy ko sa pagkukwento sa mga bata. After a few months, after a few years of volunteering, nag-decide po ako na at kasama nung aking ex, yung aking wife ngayon, na volunteer din siya doon sa <laughs> company na yon. Sinimulan namin yung The Storytelling Project. Doon nagsimula yung The Storytelling Project. Na curious ako kung paano matutulungan yung mga bata na una, mahalin ang pagbabasa, at pangalawa, magkaroon ng reading habit. So na doon sa pagbuo ng gawi, doon ako sobrang naging interesado na paano ba natin hihikayatin yung mga bata na magbasa. At doon na namin binuo yung aming programa. Ayan, ang haba ng kwento, no?
At paano, so parang ano, love story pala ang panimula ng The Storytelling Project dahil nagsimula sa ex, sabi nga ni Kuya Ray, ex, dahil asawa niya na ngayon.
Love story, yes.
And yung nabuo nilang proyekto na ito ay nagtuturo naman ng pagmamahal sa pagbabasa. At alam mo, Bianca, isa sa mga nagustuhan ko rin sa naging kwento ni Kuya Ray ay hindi lang sa bata pwede magsimula yung love for reading. No? Pwede rin siya mag transcend, pwede mo rin siyang ma-develop kahit na nasa hindi ka na masyadong batang edad, hindi ba no, Bianca?
Ika nga nila, di ba? For all ages. O, walang pinipili na edad.
Mhm.
So Kuya Rey, ano, paano niyo po masasabi na ang storytelling ay isang napaka-powerful na tool para gisingin po yung imagination ng mga bata at mabuhay yung pag-asa sa kanila?
Ayan. So, alam naman natin na ang Kwento ay stories help children make sense of the world. Kumbaga, yung kwento ang magbibigay sa kanila ng paliwanag kung ano nangyayari sa kanilang sarili at kung anong nangyayari sa kanyang paligid.
Totoo po yan.
At mahalaga ang role ng isang storyteller kasi una, kung ang ating audience ay hindi pa ganap na marunong magbasa, ang mga storytellers, sila yung magbibigay ng buhay sa bawat salita, bawat emosyon na pinapakita doon sa story. So para tayong mga tulay, di ba? Na tayo yung, at kami rin, parang yung mga storytellers din ng parang sinasabi ko nga, sila yung nagbibigay buhay sa mga kwentong nakasulat. Ayan.
So, yun nga, no, parang it's also a part, no? At ang ganda na nasabi ni Sir Rey, no, parang storytelling and reading books helps children, help children make sense of the world, no?
Yes.
Kasi parang it's also a way na paano natitrain din yung mga tao, no? Yung pagbabasa, hindi lang sa mga bata, hindi lang sa mga picture books siguro na nababasa natin, even in novels. Kasi halimbawa ako, pag nagbabasa ako, madalas kong inaaway yung mga <laughs> characters sa binabasa.
<laughs> Yes.
Bakit mo ginawa to? Bakit? Bakit? <laughs> Ganun, no?
Diba? Kinakausap mo na yung pages ng libro.
Oo. So parang ano siya eh, kagaya nga nun, the difference is when you are reading kasi, you are learning the story from the perspective of sa sarili mo mismong perspective, no? At napaka-noble nung project ni Kuya Rey, no? At alam ko, Kuya Rey, ang dami mo nang napuntahang lugar dito sa Pilipinas, no? And I know na if bibigyan natin ng analysis, no, kung ano ba yung state ng readership dito sa Pilipinas, ay talagang mahalaga yung magiging inputs ni Kuya Rey, no? Pero I think on a more personal note, Kuya Rey, no, since nung nagsisimula ka pa lang dito, no, pwede mo bang ibahagi sa amin yung particular na karanasan, no, sa halimbawa sa pagsasagawa ng storytelling sessions and storytelling workshop sa mga kababayan natin, no? Ano siya eh, hindi siya madali kasi syempre you are dealing with a lot of people at karamihan doon hindi mo pa kilala, 'di ba?
Oo.
At so ano yung kumbaga parang bahagi nung journey mo, Kuya Rey, na masasabi mo na naramdaman mo talaga na mahalaga yung mga proyektong ganito, no, kagaya ng The Storytelling Project, lalo na doon sa mga nabisita nyo pong mga communities?
Siguro isa sa mga masasabi ko na nagpapasaya sa akin kapag ginagawa yung aming proyekto ay kapag yung bata ay naretell yung story sa kanyang pamilya. Okay?
Oh, ang nice
Oo.
Kasi ang goal ng The Storytelling Project din ay yung mga bata, yung nagsisimula kami ng proyekto, pinapauwian namin sila ng storybook.
nun.
One storybook each day. Ang goal noon, Ay syempre, ibabahagi ng bata yung kwento, yung libro sa kanilang kapamilya, sa nanay, sa tatay, at sa mga kapatid. So merong mga pagkakataon na yung bata, bago sila kumain ng hapunan, pagkukwentuhan muna nila yung story. At yun ay naging bonding time nung family. At kinabukasan, kapag hinatid ng mga nanay, kadalasan mga nanay, yung kanilang mga anak, yung sa tumpukan ng mga nanay, yun ang kanilang kwentuhan. Kunwari, ang kwento tungkol sa kalabaw, kay Rosa Albina, yun ang pag-uusapan nila. So, unti-unti parang napapasok natin, nabibigyan natin na sila ng ibang mundo, maliban dun sa mundong kanilang ginagalawan. Nabibigyan sila ng pagkakataong makilala yung iba't ibang propesyon kasi merong mga kwento rin kami about different professions. So, lahat ng mga ito, hindi lang isang bata yung naapektuhan natin, kung hindi yung buong pamilya na in the end, at some point, minahal na rin yung pagbabasa at pagkukwento.
Oo, kasi nga halimbawa sa panahon ngayon na napakarami na nating avenues for communication, no. Yung nakita ko sa naibahagi ni Kuya Ray is that yung pagbabasa can also create conversations within the family.
Yes.
So yung nakuha ko doon, yung napakaganda nun, yung i-retell ng mga bata doon sa magulang. Kumbaga parang usually yung notion natin when it comes to storytelling, it's always the parent na nagso-storytelling doon sa anak. But to see yung bata mismo, yung nagso-storytell doon sa kanyang magulang is something very moving, no? Talaga. At saka, ayun nga, yung nabanggit niyo po, yung bago sila kumain, no? Nagkakaroon sila ng mga bagay na pag-uusapan. At hindi lang ito nakakapag-create ng stronger bonds. Pero I think, no, when it comes to that, yung conversations, yun talaga yung nakakahubog din doon sa critical thinking ng mga kabataan, hindi ba?
Yes.
So,
At Sir Biboy, at alam naman natin na yung mga kwento may mga pagpapahalaga na tinutumbok, ano.
Oo.
So ito rin ay nagiging napag-uusapan nila kasi mas madali nilang i-discuss yung mga bagay at mas madali nilang ipaliwanag sa kanilang mga anak yung mga nangyayari dahil doon sa libro. Mas nagbubukas ng pagkakataon, gaya ng binanggit mo kanina, ng pag-uusap between the parents and the children. Ayan.
Kasi aminin man natin o sa hindi, may mga pagkakataon na halimbawa pag uwi mo sa bahay, o kumusta ka? Okay lang. <laughs> Kumain ka na ba? Oo. Pero yung mga ganito na nakukuha natin sa pagbabasa, no, at sa iba pang mga bagong natututuhan natin can also cultivate stronger relationships within the family.
Yes.
Hindi ba, no, Bianca?
Oo. At nakakapag-create din sila ng core memories, di ba?
Core memories, <laughs> hindi ba?
Yes, core memory.
Oh, alam mo yan kung saan movie yan, hindi ba?
<laughs>
So with that, no, nakakapagbuo din tayo ng safe space, no?
Oo.
Sa pamilya na napakahalaga, di ba?
Yes, yes.
So, Kuya Rey, ano, you've worked with around 10,000 volunteers po, students, and teachers. Sa storytelling pa lang po iyon. Paano nyo po masisigurado na after all the trainings po ay mapagpapatuloy pa po ng mga lumahok ang advokasya po sa pagbabasa?
Ayun, no. Dati kasi kami yung talaga nag-iikot, ano, nag-iikot ang TSP at nakita ko yung pagkakataon na kailangan mas dumami yung storytellers. Kaya nagbukas yung pagkakataon na mag-training ng mga volunteers, teachers. At isa sa mga ginagawa namin, dahil nga magandang gamitin yung social media. Minsan, kapag iniimbitahan ako mag-storytelling ng isang NGO, binabanggit ko sa kanila na pwede ba tayo mag-create ng let's say messenger, group chat para pwedeng ibahagi ng mga teachers, ng mga volunteers na nag-attend ng workshop, yung mga storytelling session nila, o di kaya pwede akong magbigay ng payo. Kasi syempre, yung workshop ay isang araw lamang and in storytelling, ang lagi kong binabanggit, no? In storytelling, we learn by doing. Na syempre, pag nakita ka ng libro at ikukwento mo yan, hindi mo pwedeng sabihin na sinabihan ka ng sa teacher, no? Sinabihan ng isang district supervisor, o kwento mo ito. Hindi mo pwedeng sabihin, ma'am, dito po sa parte na to, medyo iiyak po ako, <laughs> di ba? So, kailangan para makita mo kung epektibo yung ginagawa, kailangan mong subukan.
Opo. Yes.
Kailangan mong gawin at kailangan may audience dahil ang storytelling is a conversation between the teller and the listeners. Nagbabago yung dynamics. Pwede na yung estilo mo ng pagkukwento ngayon ay hindi katanggap-tanggap doon sa audience mo.
Sa audience.
Pero yung mga previous storytelling mo, patok na patok yun. So again, iba yung kailangan mong basahin yung audience. So kung masasabi natin na storytelling is an improvisational art. So improv, improv din talaga. Kailangan maramdaman mo kung ano yung damdamin nung audience, kung sila naiintindihan ba nila, nagugustuhan ba nila, para alam mo kung ano yung magiging adlib mo dun sa story. Yeah.
Oo.
Speaking of audience po, ano, paano po mag-storytelling? Like, may tips po ba kayo kung magso-storytelling online? Bilang itong nakaraang pandemic po, ano, paano nyo po makukuha yung timpla ng inyong audience kung screen lang po ang inyong katapat?
Oo. Parang marami rin akong nakita sa ano eh, sa social media na gumagawa niyan, yung nagsi-storytelling sila online, di ba?
So ibang-iba rin, no? Ibang-iba yung online and face-to-face.
Mm. Mm.
Ako, sanay na sanay ako ng face-to-face, pero nung nag-pandemic, na-push tayo na mag-online. At nakita ko na iba kasi sa online, hindi instantaneous yung makukuha mong reaction.
Mm.
Pwede na nagkukwento ka, pero puro letters lang yung <laughs> nakikita mo dun sa screen mo kasi nga hindi naka-open yung kanilang video.
Mm.
So, wala kang paghuhugutan ng ng energy or ng ano ba yung susunod, nagugustuhan ba nila?
Mm.
Kunyari, kasi sa pag face-to-face, pag nakita mo na nakakunot yung noo ng mga bata, marahil hindi nila naiintindihan.
Mm.
Meron kang context clue.
Mm. Mm, mm.
Di ba? Pero pag online at
Naka-off yung mic nila lahat, oo.
naka-off yung mic, naka-off yung camera, hindi natin alam.
Ay, yung camera.
So medyo performance art siya kapag online.
Hmm.
Ibig sabihin, kailangan alam mong gamitin yung screen. Example, kung nasa harap mo, kunyari, laptop yung gamit mo, nandyan yung camera, kung gusto mo na dapat kasi sa storytelling, kitang-kita yung galaw mo.
Mm. Mm.
So kunyari, magkukwento ka na tinataas mo yung kamay, dapat lalayo ka dun sa camera para makita ng mga bata yung kamay na
Ah.
Oh.
Mm.
gumagalaw. So, paglalaruan mo siya.
Mm, mm.
Pwede na yung screen na maliit, meron kang props, idadaan mo lang dun yung sa may butas na camera na yon, yung props mo.
Mm. Mm, mm.
So, kailangan mo rin. Pero ako, mas pagod ako kapag <laughs> online.
Oo.
Kasi, pag face-to-face, humuhugot ako ng lakas doon sa audience.
Mm.
Parang mas lalo kang gaganahan pag nakita mo yung mga bata.
Hmm.
Let's say, nakakatakot yung story, nakita mo na natatakot sila.
Mm. Natakot din sila, oo.
So, ibig sabihin, epektibo. Nararamdaman ng mga bata kung ano yung pinapakita mo dun sa kwento. At importante sa storytelling session na maramdaman ng mga bata yung mga pinagdadaanan ng character dun sa story or yung mga sitwasyon, kunwari nakakatakot. Maganda na maramdaman nila yon. Ibig sabihin, nai-imagine na nila at nararamdaman nila through your voice.
Mm, mm.
Diba? Kunwari, pag nakakatakot, pwede mong gawin, hihinaan mo lang yung boses mo, di ba?
Ay, gusto ko 'yan.
Ganoon pala,
Di ba?
Gagawin ko 'yan.
oo.
<laughs> Yung gano'n, ha? Yung mga ganong simpleng technique pero magki-create na ng parang nakakatakot na vibes sa mga bata.
<chuckles> Oo.
So, ayun, yun yung
So oo, so para talaga siyang it's a community engagement, no?
yes.
Kumbaga parang when you do a storytelling at kayo po ang storyteller, gumagawa ka ng community with your audience, no? At I think isa rin yun sa mga mahirap talaga na gawin, lalo pat iba-iba yung nagiging audience natin from time to time, no? Iba-iba rin yung mga material conditions ng mga kabataan natin. Hindi lahat ay game na game. Merong mga mahiyaing bata, no?
Mm.
And with that, no, Kuya Rey, no, alam ko sa dami rin po ng mga audience na na-interact nyo na, ano po yung pinaka malaking challenge, siguro particular na ano, na pangyayari, no, <laughs> na pinakamahirap na challenge, no, na sa pagsusulong nitong sa pagsasagawa ng storytelling?
Mm.
Siguro yung sobrang laking crowd.
Oh, okay.
Oh, sobrang laking crowd.
Mm.
Kasi pag sobrang laking crowd, Kailangan talaga mas malalaki yung galaw mo. Tapos kapag nasa malaking venue, medyo yung sound system, hindi kunyari isang gymnasium. Alam naman natin na pag sa gymnasium, merong echo na nangyayari. So hindi mo magawa yung typical na ginagawa mo na strategy. So kadalasan ang ginagawa natin dito, more on bigger movements, yung galaw o kaya audience participation na kailangan time to time may involve yung audience sa story.
Hmm, mm.
Yung kunwari, yung simple na yung ginagawa natin na o mga bata, sabihin natin, tawagin natin si Pilo. Sila yung tatawag ng character. So parang yun yung way mo to reconnect sa audience para hindi sila mawala.
Oh, mm.
Lalo na kung napakaraming bata at napakaraming audience, mahirap i-sustain yung attention span nila dun sa story, lalo na kung may challenge din dun sa sound system.
Oo.
So yun.
So mahirap nga naman yun kasi kung napakalaki nga naman ang audience mo, eh maraming mga pwedeng magka-crowd doon sa mga bata doon. So iyon, no, yung nabanggit na ni Kuya Ray yung movement, no. So isa rin talaga yon sa part ng pag-build ng rapport doon sa audience natin, hindi ba, no, Bianca?
Mm. Mm. Meron po kayong itinayong bookstore, tama po ba? Ito ang Basa, tama po ba?
Basa
Basa Bookstore.
Basa Bookstore, okey po.
Bookstore.
Yes.
Paano po ito nakakatulong para mai-promote ang panitikang Pilipino po?
Ayan, sige. Kasi nung bata rin ako, dalawa yung pangarap ko na mangyari no, nung naging advocacy ko na yung pagbabasa.
Mm.
Una, magkaroon ng bookstore and yung reading isang NGO. At gusto ko na bawat batang Pilipino may access sa storybook, yung sa pagbabasa.
Mm.
Kasi nung nag-ikot tayo sa buong Pilipinas, talagang yun ang number one problem, lack of access to quality reading materials at appropriate. Yung maraming may mga nagdo-donate na mga foreign titles, pero mas ang gusto natin, mauna natin ipabasa sa mga bata yung mga stories na relatable sa kanila. Yung madali nilang maunawaan, madali nilang maintindihan. Kunwari, ang lugar ay isang farming community, maghanap tayo ng mga libro na may mga hayop na pang-farm at sila makaka-relate sila, no? Kung ang community merong bakawan o yung mangrove, merong story na kaming ibibigay about mangrove. So mas madali nilang maintindihan, makaka-relate sila. So doon nagsisimula. So yun yung Goal dun sa bookstore sana is ma-bridge yung gap doon sa mabigyan yung mga bata na walang libro. So parang pwede kang bumili ng libro, pwede ka ring bumili ng libro at i-donate mo. So buy and donate. Tapos ako nagdi-deliver. Nag-iikot tayo sa buong Pilipinas para yung mga may dala yung mga libro na ito. At kadalasan ang ginagawa po natin, pinapasulatan natin doon sa bibili para may dedication.
Parang may dedication. Oo.
Tapos malay natin yung volunteer na yun o yung bumili na yun, makapunta doon sa lugar na yun at makita niya, no, yung libro na dinonate niya. So yun.
At bukod po doon sa Basa Bookstore, kayo din po ay merong BasaBike at BasaVan.
Basa Van, oo. So yung idea ko talaga before is yan, nag-iikot na may van, tapos para doon sa mga mahirap puntahan na hindi kaya yung van, may bike.
Hmm, oo. Mm, mm.
At gusto ko doon noon hikayatin yung mga bikers na magdala ng libro kapag magbabike sila at pupuntahan yung mga communities na mahirap puntahan at mamigay sila ng libro.
Mm, mm.
At ito na yung under dun sa isang campaign na Lakbay Kwentuhan, na naglalakbay at nagkukwento at nagtuturo na rin kung paano magkwento.
Mm.
Ayan.
Mm, mm. Ang ganda talaga ng mga paglalakbay, no? Meron tayong BasaBike, meron din tayong Basa
'Di ba? Oo. Basa Van.
Basa Van.
Van. Actually, sa Facebook ni Kuya Ray, lagi kong fina-follow, oh, nasa na kaya si Kuya Ray?
Oo.
Ano?
<laughs>
Nasa na kaya yung van na dinadrive ni Kuya Ray, no? So, follow nyo po siya sa Facebook. Anyway, so yun nga po, at napakaganda rin nung nasabi nyo kanina, Kuya Ray, na yung pagtuturo din ng storytelling, yung pagtuturo ng pagbabasa, no? Pagtuturo ng pagtuturo ng pagbabasa, kumbaga it's a way of passing the torch, no, doon sa mga next generation of storytellers pa na na magkakaroon pa, no, dahil syempre itong challenge na hinaharap natin when it comes to reversing the reading gap ay matagal, hindi ho ba? So, Kuya Ray, ano po yung nakikita nyong hinaharap para sa The Storytelling Project, no? And I think with the advocacy of promoting reading habits sa mga communities, and I think your message din sa mga kapwa nating lingkod mambabasa, no, sa Pilipinas, dahil alam natin mahirap, <laughs> mahirap yung pagtugon dun sa challenge.
Yes.
Ayan, ako, no, mabigat na tanong yan, pang Miss Universe, eh, no?
Oo. Parang naiiyak, no?
Pero siguro unahin ko, no, napakasimple ng storytelling na binabanggit namin lagi kapag sa workshop that we are all storytellers and we all have our own unique way of telling stories.
<laughs>
Lahat tayo kwentista at lahat tayo may kanya-kanyang paraan ng pagkukwento. At lagi kong example dito, no, yung chismis. Yeah. Chismis is a form of storytelling and a very effective one. Bakit kanyo?
Oo.
5 taon na yung nakakaraan pero alam mo pa rin yung chismis, di ba?
Nape-preserve ang kwento.
Oo,
Oo.
<laughs>
at binabanggit ko sa mga umaattend ng workshop kasi minsan parang natatakot sila na hindi nila kayang mag-storytell sa mga bata. Kaya binibigyan ko ng analogy na yung chismis natural sa atin, di ba? Meron tayong gumagamit tayo ng voicing doon, di ba? Na mamaya na mamaya na, yung nagbubulungan tayo, di ba?
<chuckles> Sabi ni ganito, ganyan.
Or meron kang movement, di ba?
Oo.
Yung pagtapik-tapik. So, nagagawin mo rin sa pagkukwento sa mga bata.
<chuckles>
Kailangan mo lang tanggapin sa iyong sarili. Kaya ang pamagat ng workshop namin, Discovering the Storyteller in You. Hindi namin tinuturo yung technical na aspeto ng pagbabasa, pero yung art na ay yung through telling the story, mahihikayat natin yung mga bata na mahalin yung pagbabasa, di ba? Yung sabi nga, yung love for reading na sa isang teorya na sa four-prong approach na sinasabi, nagsisimula doon sa genuine love for reading.
Genuine love for reading.
So yun yung gusto ni The Storytelling Project. At hindi ito magagawa ni TSP kung kaming grupo lang na kadalasan ang volunteers namin ay nanggagaling sa Manila. Kaya gusto natin na magkaroon ng mas maraming volunteers from all over the Philippines. At through workshops, sa pagsasanay at pagne-network, tinatap natin yung mga reading advocates at tutulungan natin sila na mas dumami pa kasi marami tayong reading advocates across the Philippines. So, pag meron, oh, gusto nyo ba ng storytelling workshop dyan para mahikayat natin yung ibang youth volunteers or teachers na sumama sa inyo. So, magki-create sila ng dadami pa yung kanyang parang storytelling warriors, no? So, una natin ginagawa sa workshop is mabago muna yung pananaw nila na hindi nila kayang magkwento. Na kailangan maging mahusay ka pang magbago-bago ng boses, di ba? Kailangan magaling kang umarte. So, lahat tayo may kanya-kanyang paraan ng pagkukwento. Pwede na nakaupo ka lang, tas marahan mong binabasa yung kwento, pero yung mga bata ay nakatutok sa'yo at nakanganga. For me, you are an effective storyteller. Kesa yung sobrang animated, patalikod-talikod ka pa, pagharap mo, wala na yung mga bata. Ibig sabihin, hindi ka effective. Again, it boils down, yung tips na binanggit, tinatanong kanina, number one tip sa storytelling din is yung connection.
Connect to your audience. For me, yun ang pinaka-importante. At kadalasan ng ating mga guro ay may ganong karisma, nakaka-connect sila sa mga bata. At yung kanina pa, know your audience. Dapat kilalanin natin sino ba yung ating kukwentuhan. Siyempre, dapat yung kwento ay akma doon sa iyong kukwentuhan. Kung maliliit pa yung mga bata, hindi ka pwede magkwento na napakahaba. Di ba?
Oo.
Kung medyo may yung grades 4 to 6 na, hindi naman pwedeng board book na maiksi lang yung ikukwento mo. So, know your audience. Ayan. So, yan yung mga ilang tips on storytelling.
Yes. Oo. So, know your audience. Dahil sabi nga rin ni Kuya Ray kanina, nagchikahan na rin kasi kami bago ang interview, no? It's after all, para ito doon sa mga potential readers, sa mga bata, hindi ba? Yon. So, maraming salamat po, Kuya Ray, no?
Maraming salamat, Kuya Ray.
At isang karangalan po sa ReadPinoy na makasama namin kayo, kapwa lingkod, mambabasa. So, para sa mga viewers po natin, Sir Rey Bufi, maraming salamat po, Sir Ray.
Maraming salamat po.